Don't.
Peanut? Don't. <laughs> Ba't late ka umuwi? Sino yung mga kasama mo? Peanut? Don't.
Another napaka-cute update kay Baby Peanut. Siguradong matatawa ka rin sa mga halakhak niya habang kabanding niya ang kanyang Daddy Luis. Hindi mapigil-pigil ang tawa ni Baby Peanut habang kausap ang daddy niya.
Peanut? Don't. Peanut. Kailangan mong kumain. Don't.
Sinusubukan pala na kunwari pinapagalitan ni Luis si Peanut kung ano ang magiging reaksyon nito, pero ang hindi niya inasahan ay tawang-tawa si Peanut sa kanya.
Pinapagalitan nga kita. Kailangan mo seryosohin si Papa. Kunwari galit na galit na si Papa. Peanut. Ba't
At ang nakakatawa, ginagaya pa niya ang Daddy Luis niya na nagtaas ng hintuturo at sabay tawa ulit.
ngayon ka lang umuwi? Sino kasama mo? Alas tres na ng umaga. Don't. Don't.
Maliban sa pagtaas ng hintuturo, natatawa din si Peanut kapag sinabi ng Daddy Luis niya ang salitang don't.
Don't. Okay, okay, okay.
Seriously, seriously. Enough na.
Talagang hindi maaawat ang kakyutan ni Peanut. Mapapangiti ka rin habang humahalakhak ito at kaharap niya ang kanyang Daddy Luis.
Hey, Peanut. Don't. I'm getting mad nga. Paano pa yan paglaki mo, okay? Peanut.
At ang sabi pa ni Luis, paano na daw kapag paglaki ni Peanut at pinagsabihan niya, ay baka matatawa pa rin ito sa kanya.
Peanut? Don't. Peanut. Paano yan pag you're older na? Siyempre, kailangan kita pa.
At nang tumingin si Peanut sa Mami Jessie niya, sinabi ni Luis na huwag maghanap ng kakampi. Pero natatawa din ito kay Jessie nang sinabi niya, don't.
Huwag ka maghanap ng kakampi.
Don't.
Peanut? Don't. <laughs> Ba't late ka umuwi?
Overload cuteness ang dala ni Peanut, di lang sa mami at daddy niya, kundi pati na rin sa mga tao.
Ba't late ka umuwi? Sino yung mga kasama mo? Peanut? Don't.
Kahit noon maliit pa si Peanut at mga ilang buwan pa lang, makikitaan mo na talaga na palangiti si Peanut lagi kapag kinakausap.